Ah, nakababa na. Ay, nababa na kami. Ay! Saan to?
Lakas kayo na, papunta na ma'am.
Teka, marami kami. Yung bag ko nakakanino?
Kailan po tayo, ma'am?
Eh, wala na yun.
Lumipad.
Okay lang.
Kailan po tayo, ma'am?
Ano daw pa doon? Baka nandun pa.
Hindi lumipad. Pagkuha ko ng cellphone, lumipad.
Ano pa?
Yung ticket, yung
It's okay. Wala na yun. Asan yung mali, ano ko? Lakad na kayo doon, oy.
Tignan ko baka hanapin.
Asan yung ano ko? Bag ko na kanino?
Wala, lagi.
Siguro
Saan ba kayo?
Yeah, I'm waiting for my bag.
Nakaharap tayo.
Doon na kayo. Ah, kanino yung bag ko? Yung M K kong bag.
Ewan ko.
Tignan niyo yung M K kong bag.
Ano nga na? Ako na kayo, ano, ate mo na eh.
Lumipad bigla, nagulat ako eh. Ang gulat ko ng cellphone ko. Sino nagsabi sa'yo, ate?
Yung M K kong bag, iniwanan ninyo sa compartment.
Saan?
Ay puta, lumipad ulit, oh.
Eh,
Na kanino? No, yung bag ko.
Ano yung bag niya?
Yung bag ko, ipinanik nila dun sa ano. Yung M K kong bag.
Ba't bumabakan?
Ayan oh, hindi bitbit ni Kuya Ray mo oh. Yung M K kong bag.
Sino pa may bitbit kanina, no?
Si Enot.
Yata.
Ikaw ba may dala?
Oh, yung bag ko, ipinanik niya sa compartment. Nasa na?
Ikaw may dala.
Yung bag kong M K. Eh, inilagay doon sa compartment, nakita ko kanina. Sige, tingnan nyo, balikan nyo yung bag ko.
Ayan na na kay Cheche.
Kasi natin yan, di, hindi naman, hindi mo naman sinabi, kukunin pala namin.
Loko, kayo-kayo may bitbit ng maleta ko.
Ano na kaya? Nakay Hana.
Tignan ninyo, tingnan yung mga bag ninyo bago kayo umalis.
Nakay Hana, be. Ayun, oh.
Kompleto. Ana, asan yung bag ni ano? Ni Be, ayan siya, ang bag mo.
Be, ayun na. Cheche.
Halika na, dito na tayo. Lakad na tayo diretso doon.
Pasok ko na rito, sira. Pwede ba mag-picture
Ay, lakad na doon. Lakad na, lakad na.
Lumipad. Gumaganon eh.
Hindi na kailangan yon.
Ano ba yan? Ano yan? Basahin mo. Basahin mo.
Ano yan?
Yung gamot ni Chloe. Naka?
Ay! <laughs> Sombrero!
Mefenamic saka cephalexin yun. Dalawa inumin niya. Ay, yan ako na. Ha? Nakainom ka? Nakainom ka? Wala pa po. Kakababa lang ng plane. Magbo-boat pa. Nag-inom ka ng gamot mo? Hi, Mami, Chloe.
Ay, Klong!
Uminom ka na ng gamot mo? Anong ininom mo?
Sa palit, sa kami Benami, tig isa. Magkaiba yan?
Hindi pa rin pati cellphone ko eh. <laughs> Ginawa ko pati. Yung hawak na tibay na, ang tibay na hawak.
Tinignan mo? Doon lang pala, mahal. Ano pong pangalan? Anong pangalan po?
Lakas ng hawak ko sa cellphone ko, ganyan eh. Lilipad ko kasi dito, tubig, dito, cellphone.
Bebe namin sa kasi Sumama yung cellphone
Buti hindi sumama. Kasi lilipa rin din eh, ganun na hawak ko sa cellphone ko.
Ayan, arrival na po tayo sa Boracay.
Bebe namin.
Taki, eh. Caticlan na po tayo. Nasa Caticlan. Ay.
Charger mo? Wala yung charger mo?
Oh.
Ah, вот, вот здесь багаж.
Dalawa, dalawa yan, may pwede?
Oo, dual cam.
Ang galing ah.
Hmm. Dual cam tayo. Oo. Sino mag-restroom?
May gagawa ng araw ng T V, ano channel? Heads T V.
Mm.
Power vlogger na rin ako.
Mm. Ayan o, si Kuya Lance A T M. Tabada. Asa na si ano?
May may sundo ba tayo?
Merong si Kuya mo ano, sandali, hintayin natin si Kuya Mac. Ha? Meron po kaming ano, sandali.
Ha?
Is, ano muna kayo, be? Saan ba tayo?
Sa ano?
Si Kuya Mac ang nag-book.
Si, sa ano yun sa Fake, Fake Garden? Sabi. Fake Garden, Mami.
Oo, yung van, yung sasakyan.
<laughs>
Sabi mo kay Lance, naghanap siya ng A T M, nandun may A T M ka.
Hagis mo to. Swimming na agad?
Bakit nag, ano ka dyan?
Ano? Huwag mo muna.
Ano, Biogesic lang dala ko. Mamaya bili tayo. Nadali mo na maayos ang buhok mo.
Hindi po. Ano lang, nagbi-video lang po.
Tira ng hangin. Pag tinanong ko kung saan ka daan,
Ah, sa Boracay Air na tayo. Ayan, Boracay.
Hi! Welcome to my guys.
Ganda ng mata nga nila.